Kausapin mo na lang si Kuya.
Bakit di natin nakita kahapon? Nagpunta tayo doon.
Iwan tayo.
Iniwan tayo. Eh, dun sabi mo, andun nga siya. Doon ba siya nakatira? Oo. Eh, bakit hindi tayo, ba tayo iniwan?
Mangga dati.
Sino?
Kunin.
<laughs>
Ikot, ikot! Ikot, ikot!
Pag nakita mo si Ate Mio, ano sasabihin mo? Uuwi daw.
Iuwi daw niyo.
Uwi daw, Mio.
Ano, ano,
Ano daw hihingin mo?
Ano hihingin mo pasalubong kay Mio?
Ala, bahala ka, di ka papasalubungan nun kami lang.
Ano
Ano hihingin mo pasalubong?
Ah,
Ano? Ala, wala, wala ka pala eh.
Ten? Ten? Ten?
Anong Benten?
Ah! Di!